Player 001, ikaw na ang susunod na maglalaro.
Lagot! Si Boyong na! Kaya-kaya ko yan! <laughs> Sana makapasa din si Boyong, katulad natin. Magpatalo ka na lang, Boyong, para kami na yung panalo. <laughs> Hindi pwede, no? Ako dapat yung manalo sa prime mong 10,000.
Player number 1, ito na ang iyong kambal na katol. Dapat mo itong mapaghiwalay na hindi napuputol.
Akin na nga yung pulang sundalo. Ang dami mong daldal.
O ito.
Kaya-kaya ko to. Basic na basic lang to.
Tandaan mo, kapag nabali o naputol mo ang katol, out ka na sa laro.
Boyong, galingan mo para pasado ka.
Player number 1, humanda ka na. Timer starts now.
Madali lang to sa akin. Boyong, dahan-dahan ka lang. Baka mabali ang katol. Relax ka lang, Bebang. Hindi ko to mapuputol.
20 seconds na lang.
Sabi ni Princess, sa gilid lang daw yung unahin ko. Ayan! Natatanggal ko na!
15 seconds.
Konti na lang to! Go Boyong! Go Boyong! Baliin mo na ang katal! <laughs> Princess, huwag ka naman ganyan. Gusto mo ba maputukan si Boyong ng pulang sundalo? Kanina nga, inasar ka niya, Bebang eh. Kaya dapat gantian siya.
10 seconds na lang. 9, 8, 7, 6,
Ayan na! Malapit ko na mapaghiwalay yung katol! Ah, Yari! Nabali!
5, 4, 3.
Red Soldier! Tignan mo ko! May aeroplano sa taas!
Nasaan?
Kailangan kong mapagdikit to! Mabuti na lang, may pandikit ako dito! Hoy, Boyong! Anong ginagawa mo? Maduga ka! Red Charger! Tignan mo si Boyong, oh! Ayan! Okay na!
Player 001, tapos na ang iyong oras. Nasaan ang iyong katol?
Ito na po!
Dahil hindi naputol ang katol, ikaw player 001, pasado.
Yes! Nalagpasan ko yung challenge! <laughs> Ang galing mo, Boyong! <laughs> Yay! Pasado tayong lahat! Pati si Boyong! Ang galing-galing ko talaga! Madaya!